Ang hirap talaga maging sikat. Mahirap din pala talaga sa mga sikat na mga personalidad kasi yung stress na dala-dala mo sa buhay mo kahit sabihin natin nakangiti ka sa camera, nakangiti ka sa mga screen na mapapanood sila, hindi mo masasabing may inner peace sila eh, kasi mahirap yung ganito na sinusundan sila ng tao. Yung ang hirap maging isang sikat na sinusundan ka ng batikos. Kasi kahit anong bihis mo, kahit gaano kamahal yung mga branded accessories na isusuot mo sa katawan mo o ilalagay mo sa katawan mo, lumilitaw pa rin ang totoong kulay ng pagkatao mo. Kahit yung pinaka maganda pang brand at pinakamahal ang isabit sa katawan mo, kung hindi mo talaga babaguhin yung ugali mo, balewala itong mga 'to. Balewala itong mga mamahaling accessories na isinusuot nila. Okay lang sana kung ang LV at saka yung Adidas ay sponsor sila, eh, hindi eh. Provided by their own, from their own pocket. They bought it from their own pocket. Kasi pag sponsor, maswerte sila dahil isusuot lang nila yon pag endorser sila. Di bale nang batikusin sila, hindi naman nila mga binili yung mga suot nila. Pero pag ganitong branded ang suot mo, pero hindi ka tinatantanan ng mga tao sa masamang comment, wala, balewala. Kaya tama yung mga sinasabi ng mga iba na hindi nabibihisan ng mamahaling mga branded accessory yung totoong pag-uugali mo. Kasi tingnan niyo ito si EJ. Panoorin ninyo ito. Imu-mute ko lang yung audio niya kasi baka ma-CPR tayo ng 1PH. Sa kanila ito yung video na to. Look at this purple t-shirt that AJ is wearing. It's a Puma. And Puma is, and AJ is the endorser of Puma.
Sinabayan na simpleng-simpleng Puma t-shirt. Look at that. Pero sinabayan ng ano niya, yung tikas ng katawan at simple umakto. Nadagdagan ng points ang kanyang pagka-humble. He always appear on the public very humble. Kahit wala pa siyang sabihin, wala pang words na lumalabas sa kanyang bibig, he remains humble to the people. And this is the true winner. This is the real hero. So see, wala si Carlos nito. Parang ang hirap niya ipagtanggol sa taong bayan. Well, for the word ipagtanggol, kung ako ang pipiliin para ipagtanggol si Carlos as one of his fans, ang hirap niya ipagtanggol. Kasi wala eh, kahit saan sila mag-post ng mga pictures sa Instagram o sa TikTok, sa Reels, sa Facebook, ang daming pumuputakti sa kanila, ang daming mga bashers. Lalo na itong mga ano niya ngayon, itong suot, na tinawag siyang female version of Carlos na parang bading daw o ewan ko. Ano yung mga tawag nila? Hindi daw bagay. Kailangan ni Carlos ng stylist kasi syempre may pera na siya at meron siyang iniingatang titulo na nasira na dahil nabasag na yung titulo na yon dahil sa kanyang girl, dito sa girl na to. So now para medyo magswak doon sa kanyang katawan yung ano, yung isusuot niya, he has to consult stylists. Kasi kung si Chloe San Jose lang yung magiging stylist niya, lalo siyang pagtatawanan ng mga tao. Kasi para sa kay Chloe, okay yung panlasa ng, para sa panlasa ni Chloe, okay yung suot niya. Pero dahil wala naman niyang pakialam, ang importante niyan is masunod yung gusto niya, di ba? Pero para sa panlasa ng taong bayan, dahil siya ay nag-uwi ng karangalan, napupuna kung saan ano at saan at ano ang dapat para sa kanya, yung anong bagay para sa kanya. So kailangan niya mag-hire ng stylist na sila yung magdedesisyon ng kanyang mga isusuot o fashion o mga fashion expert para hindi na gaano siyang i-down ng mga tao. Pero kahit kasi, sabi ko nga, babalikan ko lang yung sinabi ko, kahit gaano kadami ang pera mo, kahit anong mahal na mga accessory na sinasabit mo sa katawan mo, kung hindi ka talaga lilingon sa pinanggalingan, hindi ka makakarating sa paroroonan. Ang tinatawag kong paroroonan is hindi kayamanan, hindi karangyaan, Hindi lavish life, kundi paroroonan na meron kang inner peace. Kasi yung inner peace na yan ay wala yang katumbas na price, wala yan katumbas na amount. Kahit gaano ka kayaman, kadaming pera, kung wala kang inner peace, kasi binabatikos ka araw-araw, minu-minuto, you would not be happy and you would not have that inner peace. Kaya yung sinasabi niya dun sa interview ni Miss Toni Talks, ito.
Para sa inyong dalawa, ano ang nabibigay ng relationship na ito sa inyo?
Peace po eh. Eh,
Maniwala ka na may peace. Walang peace. Hindi yun ang peace na masasabi mo na nakikita natin sa social media. Ang totoong katahimikan, ang totoong peace sa buhay, kung wala kang mga kaalitan, wala kang mga nasaktan, that's really a true peace. Kung binabalikan mo yung mga taong nasaktan mo, doon mo lang masasabi na talagang clear ka sa sarili mo at clear ang puso mo. Kasi hangga't wala ka noon na pagbabalik loob sa mga taong sinaktan mo, lalo na sa nagluwal sa'yo, there will be no peace. And I don't really believe this statement.
Para sa inyong dalawa, ano ang nabibigay ng relationship na ito sa inyo?
Peace po eh.
I-debunk yan, hindi yan totoo. Wala siyang peace. Kasi kung meron silang peace, bakit sila rumiresback sa mga netizen na nagko-comment? Bakit sinasagot nila? Kung talagang may totoo ka katahimikan sa puso mo, i-ignore mo yung mga bashers. Pero kasi hindi mo nakukuha yung katahimikan sa puso mo hangga't hindi namin nakikita at ng sambayanang mga Pilipino na nagbigay sa iyo ng papremyo galing sa taxes ng bayan at remittance sa mga OFW, hindi mo makakamit yung peace na yan. The ultimate actions to get that real peace is to forgive and have actions to that forgiveness. That's the ultimate solution. Hanggat sa social media lang magsasalita na nagpatawad ka na, kinarma ka na, nagdasal ka na, at sinasabi mong mabuti ang tao, kaya ka binabless ni Lord. Again, mabuti at masama ang tao, binibless talaga ni Lord. Kaya nga God is good, kasi mabuti man tayo at masama, binibless pa rin tayo. Sa kabila ng ating mga kasamaan at kabutihan, God always bless us. Kaya dapat habang binibless tayo sa kabila ng ating mga kasalanan, i-share din natin yung blessing na yan. At yung blessing na yan ay hindi lang financial, kundi yung oras mo, yung pagpapatawad mo na may sinseridad, at yung paglapit mo sa mga taong nasaktan mo.
Personally, not in social media. That peace that you are telling to us will be in you kung talagang gagawin mo yung suggestion ng sambayanang Pilipino. Actually, wala naman pa kami pakialam at baka sabihin naman ng mabasher dyan sa baba na pakialam nyo. Pakialam natin sa buhay nila. Hindi eh. May obligasyon tayo pumuna ng kapwa natin. Kasi kung na hulog sa kasalanan itong mga kapwa natin na hindi natin pinuna, na alam mong masama, meron kang pananagutan. And now that's why we are doing this, because we want them to renew their bad life, their bad past self, to a future good self. Yun yun. Kaya nga create ang social media para paglapitin ang isa't isa. Kaya nga create itong technology para yung nalalayo ay mapaglapit. Kaya itong mga nalalayo na katulad nila na nalalayo o nawawala sa landas by social media, by our suggestion, by our reactions to them, if they're just going to listen to us, it will help them. Ang pagkakaroon ng technology at gadgets is not only created because gusto natin magyabang. This is also created for a purpose. And that purpose is to influence other people into a good motivation, to give motivation to other people and live the life that God wants us to be. Ang weird nga, no? Ang weird nga na nag-i-enjoy ka kasama mo ang hindi mo kadugo. Pero nasasaktan ang pamilya mo, naghihirap din ang pamilya mo. Hindi ko sinasabing wag na magtrabaho si Miss Angelica at saka si Mr. Yulo. Pero kung may kakayanan naman tayo na tulungan ang ating mga magulang sa kakaunting kakapiranggot na amount, why not help them? 'Diba? Kung natutulungan mo nga ang ibang tao, yung girlfriend mo na hindi pa naman documented ang pagsasama ninyo, kung natutulungan mo nga siya sa kanyang mga luho, why don't you help also your parents, your siblings, and most especially your grandfather na nag-ano sa'yo, nag-sacrifice din sa'yo when you were having your training. So those are suggestion. Hindi ko sinasabing pakinggan mo ako.
Pero again, ito lang ay kung susundin mo at hindi lang ako, 10 na mga ibang nagpupuna dahil ito ang makakabuti para sa iyo. We should always have to stand corrected. We should appreciate suggestion coming from other people na makakapagpabago ng mga lumang buhay natin. Iwanan natin yon. Baguhin natin ang ating lumang buhay at harapin natin itong magagandang bagay na ating tinatamasa ngayon na nanggagaling sa taas. And this blessing that you have right now, Carlos, you must share it to your parents and to your siblings before it's too late. Kasi kailan mo pa, kailan ka babawi? Kung wala na ang mga parents mo, kung baldado na sila, kung nandyan na sa tabi na hindi na kayang masolusyonan o magawa ng paraan, I hope you will not wait for that situation na malagay sa alanganin ang iyong pamilya. And we're not praying for that. Pero lagi tayo dapat na nag-take advantage ng mga opportunities na binigay sa atin ng nasa taas, na gamitin natin to sa tama. Yun lamang po at maraming maraming salamat sa mga nanood again, sa mga bashers, sa mga ayaw sa akin, sa aking pinagdadaldal dito, you don't need to stay. You can skip this video. Thank you very much and see you again for our next video. Bye for now. Medyo pagod ako ngayon dahil galing kami sa biyahe. Anyway, thank you again.